Tatlong Pinoy boxer ang posibleng maglaban-laban ngayon para umangat ang kanilang ranking sa WBO Super Bantamweight Division. Ito ay sa pangunguna ni angas ng Pinas John Riel Casimero na nasa rank number 3, matapos niyang talunin si Fillipus Nghitumbwa sa pamamagitan ng unanimous decision noong May 13, 2023, sa Okada Manila Hotel and Casino sa Parañaque City, Philippines. Pangalawa dito ay ang Wonder Boy ng Pinas, ang wala pang talo na top prospect ng Ifugao na si Carl Jammes Martin, na nanalo ng 10-round decision win laban kay Oscar Duge ng Tanzania noong August 19, 2023, sa Sucat, Parañaque. Kakapasok lamang sa hanay na nasa rank number 12 si Jonas Sultan, na dumagdag na pambato natin para sa world title fight, ito ay matapos niyang talunin si Frank Gonzalez via unanimous decision nitong buwan lamang ng Setyembre, na agad na nagpaarangkada ng kanyang ranggo sa world ranking ng World Boxing Organization. Nakahanda na ring magtuos ang dalawang naghaharing kampiyon sa division na ito para sa isang bigating undisputed title fight. At yan ang dalawang Unified Super Bantamweight World Champion na sina Japanese Monster Naoya Inoue at Marlon the Nightmare Tapales.